Hi guys! Good evening sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Welcome back to my channel. Shout out nga pala sa lahat ng mga subscribers ko dyan. At sa mga hindi ko pa subscribers, baka naman bigyan naman ninyo ng isang like, comment, at pindutin na rin ang notification bell upang maging updated kayo sa mga susunod kong videos. Nandito ako ngayon sa Olaya District. Malapit ito sa may Kingdom Tower. Madali lang matatandaan ang lugar na ito mga guys, at ito ay malapit sa King Fahad Road, Oroba Road at Olaya Street. Ayan, natatanaw yung building na yan. Yan ang Kingdom Tower. Isa sa pinakakilalang building dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Ah, humahanap ako ng uh, Dunkin' Donut mga guys. Malamig kasi ang panahon ngayon, kaya gusto kong uminom ng kape. Masarap kasi ang kape sa Dunkin' Donut at masarap din yung kanilang donut. Kaya tahanap tayo. At uh, titingin din tayo ng mini market kung meron tayong makikita rito. Karamihan kasi sa lugar na ito ay mga hotel. Isa ito sa pinakasentro ng Riyadh. Kumbaga sa atin, ang katumbas nito ay parang Makati. Pero tingnan nyo naman, napapansin siguro ninyo na bibihira ang makikita ninyong tao. Ganito talaga sa Saudi. Hindi kagaya sa atin sa Pilipinas na parang langgam ang tao. Lalong-lalo sa Manila, araw-gabi ay gising ang tao. Parang <laughs> hindi na natutulog. Dito, pansinin ninyo, bibihira talaga ang tao. Makakakita lang kayo ng tao dito ay sa mga mall, sa mga supermarket. At ang mga babae dito ay nakadamit ng itim. Ang tawag doon ay abaya. At ang mga lalaki namang Arabo ay nakadamit ng kulay white. Puti at itim lang ang suot ng mga Arabo at Arabiana dito. Pero ngayon, unti-unti nang uh, nagsusuot ng mga kaswa, lalong-lalo na yung mga expat kung tawagin dito. Dati, require yung lahat ng babae ay nakasuot ng abaya, yung kulay itim. Kapag hindi ka nakasuot ng abaya noon, huhulihin ka.
At mahigpit talaga dito. Hindi mo pwedeng titigan yung mukha ng babae. Ginagalang at nirerespeto ang mga babae dito. Kapag nga yung sa supermarket ako nakakakita, pinapauna ng mga lalaki ang mga babae sa cashier.
Ibang klase dito sa Saudi. Di ka makakakita ng mga babaeng naglalakad rito na maiksi yung short. <laughs> Sa bagay, maiksi talaga yung short. Pero hindi naman yung katulad sa atin na talagang uh, halos makita na yung singit. At kapag nagdamit pang itaas, ay kita na yung kaluluwa na dalawang bundok. Dito, pag nagdamit ka ng ganon, tiyak, sa kulungan ang diretso. Kaya't kung mag-a-abroad kayo dito sa bansang Middle East, asahan ninyo na boring dito. Kung kayo ay sanay sa chismisan at sa kasayahan, dito, ibang klase. Kapag ikaw ay mainipin at hindi ka matyaga, ay huwag ka nang pumunta rito sa Saudi Arabia. Dahil yung mga pumupunta rito ay talagang buo ang loob, sanay sa trabaho. Sapagkat dito, kapag ikaw ay nagkasakit, walang ibang mag-aalaga sa iyo kundi ang iyong sarili. Yan ang isa sa pinakamahirap na sitwasyon sa mga O F W dito sa abroad. Kaya ang payo ko sa mga gustong mag-abroad dito sa bansang Middle East, magbaon kayo ng mahabang pasensya, kailangan marunong kayong makisama, at lalo't higit ay kailangan mo talaga ng tibay ng loob at ikaw ay matyaga para sa kinabukasan ng iyong pamilya. Kapag uh, bagong dating ka rito, tiyak maninibago ka sa klima dito at maninibago ka rin sa pagkain. Tahimik dito. Ma- hindi ka makakakita ng mga taong nagkwekwentuhan sa labas ng bahay. Di kagaya sa atin na pag may nakita kang kapitbahay, kwentuhan na. Kung napapansin ninyo yung dinaanan ko, bihirang-bihirang makakita kayo ng tao. Halos mga sasakyan lang ang makikita nyo, di ba? Ayun lang guys.